Uh, lapit na sa Panginoon, ha? Dalawang duwindi ang nakikita ko. Mulat ka muna. Ipapakita papakita ko sa'yo. Nakita mo ito. Ano nakikita mo? Ano yung dalawa sila? Oh. Magkatabi. Ayun. Dalawa, di ba? Oo. Oh. Galing na, ha? Oh. <laughs> ang maralang naman mo rito, nagbabagang uling at parang napuputol ang galeri mo. Pero ano lang naman yung sakit ng na naman ha. lumapit sa Panginoon na sa ating mga dakila na si Yahweh sapagkat sila talaga ang sa iyo, hindi ako. Ngunit ako'y sugo ng Diyos, gagawin ko lahat. Hilingin ko na pinanda na maalis sa iyo kasi nakakabi sa iyo sa iyo eh. Pa. <coughs> o, dito tayo sa Duende. Na? No. Sige, wag mo mula yung sabi. Puh! Ah! Hmm. Arepo, Tenet, Opera, Rota. Pasok! pu, Ah! Ayos mo nilagay mo dito? Ha? Ah! mo! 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 ha! Ha? Amatam! Puh! Ah! Tanggalin mo nilagay mo dito ha? Ha? O dalawang kamay mula sa ulo. Sa ulo. Mabilis, mabilis. Diretso mo lang, diretso mo lang, diretso mo lang. Huwag kang magala, tutulungan kita. Sige lang, sige lang, Hindi ko masyado ano yun, oh. Ayan, ayan lang, ah. sige, sige. Pooh. sige, Sige, sige. Paktum, puh! Sige, sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Na lang. Opo, kaya lang tingin sa ganun Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Kunti, kunti na lang. Mga duwindi na to, mga ano to eh. Mga walang niyang to eh. Sige, sige pa. Sige pa. Rekum, puh! iba. Kuntin-kuntin na lang, kuntin-kuntin na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti kunti na lang. Tigina, tigina, kunti na lang. Oh, ulo-ulit, ulo-ulit, ulo-ulit. Para di ka na balikan. Halos na lang. Ulo-ulit, last na, last na. Pa-pa-pa-pa. Huwag mumulat ha. Panginoon kong isos, aking magdagilaw, mahingi-mili ako ng basbasay niyo upang mapagalingin niyo ang babae nito. Uh, at ito tawag kong gusto po uno upang puksain ang dalawang duwindi na gumambala sa babae nito. sa ni Pratres? At me, puh! Ah! Atal. Ah!

Ah. Huh? Kailangan din 'to. Dipan na, na din pa 'to. Parang diyan campingan Oh, uh, na oh sa doktor. Tigit. Wala. Odi lang ko. Wala. Dwindy. Hmm. Odi lang ko. Wala. Kulipadang ng barang kulam hmm. ito so, para sa'yo si... tapos maligo ko ka ngayon kasi uh, uh, nahalitan ka sa katawan kailangan natin uh, lasunin yun no, yung maligo ka ha kahit ang gabi ko lang no? na yung cell ko na? pakibulong pangalan na tuloy ko Konis so, ano sinabi ko sa kanya, ganun din ha. Okay. Muli ako sa potyalin, magandang gabi.